Hello mga katatak! Ako nga po pala si Ate Jess. Ngayong araw po pala ay gagawa tayo ng shot glass na thirty-five pieces. Ito po yung mga kailangan natin. Glue gun, glue gun stick, abaca sheet, tsaka yung lalagay natin sa frame glass. Yan yung dalawang yan. At syempre, need din natin yung ribbon at yung frame glass. Yan ang hindi pwedeng mawala. Dahil dyan natin lalagay lahat. Yan. Pagkatapos ay painitin na natin yung glue gun. Yan. Yan. Pag mainit na siya, pwede na natin simulan yung frame glass. Lalagyan natin ng ribbon. Yan. Ingat lang guys sa glue gun kasi medyo mainit yan. Tansyahin nyo lang yung paglagay. Yan. Yan lang. Ikutan nyo lang siya hanggang sa maubos. Pagkatapos yung, pagkatapos niyan, pwede nyo na siyang gupitin tapos yung taas ulit lalagyan nyo. Yan. Ganyan lang siya. Madali lang yan gawin guys. Hindi siya mahirap. Yan. Ganyan. Pag sanay ka na kasing ginagawa yan araw-araw, uh, parang easy na lang yan gawin. Kaya kayo guys, kung mayroon kayong mga, ano tawag dito, o, uh, binyag o birthday na wala na kayong time, pwede kayong umorder sa amin. I-P M nyo lang po yung Easy Printing Services. Mabilis po kami mag-reply. Yan. Yan, ganyan lang siya po mga katatak. Paulit-ulit nyo lang siyang gagawin. Yan. Ganyan. Hindi siya mahirap gawin. Yan. Ingat lang kasi, di ba sabi ko nga kanina, mainit yung glue gun. Yan. Tapos yung taas ulit. Pag natapos na natin yan guys, gupit na tayo nung ilalagay natin sa frame, yung sa may two by two niya. Yan. Ganyan. Gupit, gupit, gupit lang tayo. Yan. Gupit lang hanggang sa maubos natin yan. Ganito pala yung kakalabasan niyan guys. Pag, ano, pag nagupit nyo yung isang piraso niyan, na ilalagay natin sa frame glass. Ayan. Gupitin muna natin siya. Ayan. Gupit lang. Yan. Ganito siya guys lalabas. Pag nakagupit na kayo. Yan. Yan. Ganyan siya guys. Yan. Ganyan siya yung ilalagay sa two by two. Yan. Diyan natin siya ilalagay. Ididikit natin siya mamaya. Makikita niyo yan. Yan.
Yan. Tapos na natin gupitin guys. Yan, itabi muna natin siya. Kasi gugupitin naman natin yung, gupitin natin yung transparent sticker paper. Yan. Diyan natin nilalagay yan sa shot glass. Yan. Yan. Yes, gupitin na natin. Yan. Gupit lang tayo muna guys. Yan. Isa-isa lang na gupit. Yan. Dahan-dahan lang sa paghawak ng gunting kasi matulis. Yan. Ganyan lang siya guys. Yan. Gupit lang tayo ng gupit hanggang sa maubos natin yung sticker na ilalagay sa shot glass. Yan. Pag natapos na natin yan guys, na natin lahat yan. Yan. Tapos na po natin gupitin. Ah, lagay na natin yung two by two sa frame glass. Yan. Ganito lang siyang gagawin. Yan. Ganyan na siya mga katatak. Yan. Yan. Dikit nyo lang ng pagganyan. Yan. Ganyan lang siya. O, di ba? Mabilis lang. Ulit-ulit lang yan hanggang sa maubos natin yung two by two na ilalagay dyan. Yan. Paulit-ulit nyo lang siyang ilalagay dyan. Kaya kung gusto nyo rin yan guys, P M nyo na po kami. Yan. Yan. Tapos na, di ba? O, di ba? Ang bilis. Ganyan lang siya kapag gamay mo na yung ginagawa mo. Yan. Ngayon naman, gawin natin yung shot glass. Dikit naman natin yung mga sticker dyan. Yan. Yan yung shot glass. Yan. Yan yung ididikit natin. Yan. Tang-, i-fill muna natin yan. Yan. Tanggalin lang natin. Ihiwalay lang natin sila. Yan. Tapos, ilagay na natin sa baso. Tanggalin natin kung may dumi. Yan. Saka natin ilagay. Yan. Ganyan lang siya. Mga katatak. O, diba? Ang bilis. O, yan. Tapos na. O, paulit-ulit lang din yan hanggang sa maubos yung thirty-five pieces. Yan. Paulit-ulit nyo lang siyang gagawin. Hmm. Ganyan siya. Yan. Tanggalin lang natin ulit yung dumi. Baka hindi sumama. Yan. Para maganda tignan. Diba? Hmm. Ganyan na siya, guys. Ayan na siya lahat. Nang natapos na. Yan. Yan. Ganyan siya. Oh. Tapos ngayon, ilalagay na natin siya sa frame glass. Yan. Ganito natin siya gagawin. Lagyan natin ng glue gun yung ilalim ng baso ng shot glass. Yan. Ganyan lang. Ikutan nyo lang. Yan. Yan. Pagkatapos, dikit na natin sa frame glass. Yan. Ganyan lang. O, diba?
Mabilis lang. Ganyan lang siya guys. Yan. Pagkatapos niyan, yan na siya. Finished product na. Tapos, kuha tayo ng plastic. Plastic natin yan. Yan. Isa-isa natin siyang ipa-plastic. Lalagyan natin ng ribbon. Wait lang guys, may nakalimutan ako dyan. Yung abaca mat, lalagyan pa natin yan dyan sa loob. Yan. Kulang na, kulang yung paggawa natin. Yan. Mamaya makikita nyo yan sa dulo kung ano yung pinaka-finished product niyan. Kung paano siya nabuo.
Yan, ganyan lang siya guys. Gupit lang tayo ng ribbon. Yan, para makabuo tayo ng isang, yan, lalagay natin dyan. Yan. Yan. Dikit lang natin. Tali lang natin yan. Ganyan lang siya. Bubuhol mo lang siya sa plastic. Yan. Tapos, gawa ka lang ng parang ribbon. Yan. Yan. Ganyan lang siya guys. Yan. Ganyan na siya mga katatak. Yan. Ganyan na yun. Finished product. Yung abaca sheet na lang yung kulang dyan. Yan. Yan, yan. Tapos na. Yan. Ganito siya guys. Makikita nyo dyan. May abaca sheet siya sa loob. Ganyan lang ka-simple. O, diba? thirty-five pieces. Tapos na. Yan. Yan. Ayan, ulit. Yan, ganyan. Ganyan siya gagawin. O, lagyan nyo lang yung tape na magkabilang dulo. Tapos ayusin nyo lang yung taas. Yan. Yan. Ganyan lang siya, guys. Yan. Paulit-ulit lang natin. Ulitin nyo lang na ulitin hanggang sa maubos nyo yun. Ganyan. Yan. Ganyan lang siya. Yan. Yan. Tali lang natin ng maayos para hindi matanggal. Yan. Ganyan na siya, guys. Tingnan nyo naman. Oh, diba? Ganyan lang. Yan. Yan yung finished product niya. Yan na yung kabuuan ng thirty-five pieces na natapos natin ngayong araw. Kaya kayo, kung wala pa kayong souvenir dyan, P M nyo na kami para maka-order na kayo. Yan. Yan yung finished product. Yan lamang. Bye-bye!